Isip ako guys, meron kaming RC ngayon dito. Hati kami ni Mrs. Ngayon, paprank ko siya dito sa kape. Ito guys, kung nakikita nyo. Papainumin natin siya ng may kape. Ito yung RC guys. Let's go! Hello guys!
Hey guys!
Tamang kulit lang po kami ni Dimiran. Sama mama. O, mamam na, mamam. Harap, huwag mo damihan at gabi na. Okay ka lang dyan, ma? Ha? Uy, huwag mo sirain yan!
Sira nga si pero.
Huwag, papayos kayo. Maganda yung bag niya. Original yan. Hoy, saan ka na? Walang.
Guys!
Ang galaw, mama, ikaw naman. Ay! Nangahapon ng pututoy, oh!
Bad!
Huwag ganun, bad yun! Bad, ay, di sadya. Hindi po sadya, no? Sadya. Ha? Hello, guys. Yung lighter ko pala, Mir, saan mo nilagay kanina? Saan?
Mama. Papa.
May lasang ano?
Lasang? Ano, ano? Parang nilala ka.
Guys. Mama.
Pagka nalaglag, tignan mo lang. Ang kulit mo. Aba. Sige, sige. Baba doon.
Siyempre kasi pag inaalog mo, no? No. Yan.
Ito yan.
No. Sige na.
Bossing, may bagong salta. Matigas, ah.
Bumula yung inalog ko, bumula. Sagad mo yung ano, bula na ata yan eh. Bakit?
Pare ko. Akala ko hindi na tayo magkikita. Ha? Sino ba nakatiklo sa'yo?
Bakit?
Anak ng demonyo. Siya rin na nakatiklo sa amin eh.
Ito.
Nilagyan ko ng kape ka.
Marunong ka bang magdasal?
Nilagyan ko ng kape.
Ay.
Gagi ka, ano yan? Pait!
Ganun pala yung RC, no? Pag nilalagyan ng kape. Bumubula siya, guys, pag nilalagyan ng kape pala yung RC.
Nito!
Ito, guys.
Gagi.
Nito!
Mm.